Isang pamilya sa baryo ang nabubuhay sa pag-asa at sakripisyo na anak na nagtatrabaho sa malayo, pero isang lihim na liham ang dumating na babago sa lahat.
I welcome sa inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Ano ang nakasulat dito? Ano ang tinatago ng anak na matagal nang wala sa piling nila? Ang sagot, kaya magpabago ng buong tadhana ng pamilya. Gusto mo bang malaman ang buong kwento kung paano nagbago ang lahat? Pakinggan mo hanggang dulo, at kung nais mo pang marinig ang ganitong klaseng kwento ng pamilya, sakripisyo, at pag-ibig, huwag kalimutang mag-subscribe at iwan ang iyong komento para sa susunod na istorya. Sa bawat pintig ng puso ay may sigaw ng pangungulila. Sa bawat paghinga ay may kasamang tanong na walang kasagutan. Sa bawat araw na lumilipas ay may iniwang bakas ng pagkawala. Ganito nagsimula ang kwento ng isang pamilyang Pilipino na sinubok ng pagkawalay. Isang umagang puno ng katahimikan sa baryo. Naririnig ang tilaok ng manok, kaluskos ng mga dahon, at ang amoy ng bagong lutong sinangag mula sa kusina. Ngunit sa likod ng tila payapang umaga, may mga matang nakatingin sa bakanteng upuan sa hapagkainan. Upuang dati okupado ng halakhak, ngunit ngayo'y tahimik na nag-anyaya ng lungkot. Si Aling Maritz, nakaupo sa gilid, mahigpit na hawak ang rosaryo. Habang pinagmamasdan ang kanyang mga anak na pilit ngumingiti. Ngunit ramdam niya ang bigat ng kawalan. Si Mang Ramon naman, tahimik na nakaupo sa veranda, nag-abang ng sulat o tawag mula sa malayo. Hindi niya maamin sa kanyang sarili, ngunit ang bawat sigarilyong inuubos ay tanda ng kanyang pangungulila. "Nanay, kailan po uuwi si Kuya?" tanong ng bunsong si Nika, na pilit inipit ang luha. Napatingin si Maritz, hindi alam kung paano sasagutin. "Malapit na, anak, malapit na," bulong niya, bagaman siya mismo ay hindi sigurado. Sa bawat tanong ng bata, mas lalong lumalalim ang sugat na iniwan ng pagkawalay. Sa kabilang dulo ng mundo, nandoon si John, ang panganay na anak. Nagbabanat ng buto sa isang pabrika sa ibang bansa. Tinitiis ang init, pagod, at pangungulila. Lahat para lamang may maipadala sa kanyang pamilya. Ngunit sa bawat perang ipinapadala, may kapalit na luhang hindi nakikita. At mga gabing hindi niya kasama ang pamilya sa hapag. Habang abala siya sa pagtatrabaho, may lihim siyang kinikimkim. Isang lihim na hindi niya masabi kahit sa mga sulat niya kay nanay. Isang bagay na maaring magbago ng lahat. Isang bagay na maaring magwasak ng pangarap na matagal niyang binuo para sa kanila. At sa baryo, isang hapon na tila walang kakaiba, dumating ang isang liham na may tatak mula sa dayuhang bansa. Nang buksan ni Mang Ramon ang sobre, natigilan siya. Napatingin sa langit na tila humihingi ng lakas. Habang si Maritz ay napaluhod, hawak-hawak ang kanyang dibdib. Ang mga bata ay nagtaka kung ano ang laman ng sulat. Ngunit walang salita ang lumabas sa bibig ng kanilang mga magulang.
Tanging katahimikan at mabilis na pagtibok ng puso ang nangingibabaw sa loob ng kanilang tahanan. Sa malayo, si John ay nakaupo sa gilid ng kama. Hawak ang isang litrato ng kanyang pamilya. At sa kanyang mga matay bakas ang mabigat na desisyon na kailangang gawin. Isang desisyong magpapasya sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Sa dilim ng kwarto, isang bombilya lang ang nagbibigay liwanag kay John. Tinitigan niya ang lumang litrato, nakita niya ang mga ngiti ng kanyang mga kapatid, ang mapagmalasakit na mukha ni nanay, at ang tahimik ngunit matatag na presensya ni tatay. Ngunit habang mas matagal niyang pinagmamasdan, mas lalo niyang naramdaman ang bigat ng lihim na kanina pa kumakain sa kanyang dibdib. Isang lihim na hindi niya alam kung kaya bang tanggapin ng kanyang pamilya. Napasapo siya sa ulo. Napabuntong hininga. Isang malalim na buntong hininga na puno ng bigat at pangamba. Paano kung malaman nila, mahina niyang bulong sa sarili. Paano kung hindi nila ako kayang patawarin? Samantala, sa baryo, hindi mapalagay si Mang Ramon. Paulit-ulit niyang binabasa ang liham na dumating. Nanginginig ang kanyang mga kamay at ramdam niya ang pawis na dumadaloy sa kanyang noo. Si Maritz naman ay walang tigil sa pagdarasal. Hawak pa rin niya ang rosaryo, inuusal ang bawat dasal na para bang iyon na lang ang natitirang sandigan niya. Ang mga bata, walang alam sa tunay na laman ng sulat. Nararamdaman lamang nila ang bigat ng katahimikan sa bahay. Wala silang marinig kundi ang mabibigat na buntong hininga ng kanilang mga magulang. Bakit po umiyak si nanay? Tanong ni Nika kay Ate Liza. Umiling lang si Liza, hinila ang kapatid at niyakap. Huwag ka muna magtanong, bunso, darating din ang sagot. Ngunit sa likod ng mga yakap at ngiti, dama rin ni Liza ang panginginig ng kanyang katawan. Alam niya, may mabigat na problemang nakatago sa loob ng liham na iyon. Kinagabihan, habang tulog na ang mga bata, nag-usap si Ramon at Maritz. Hindi ko alam kung paano natin sasabihin sa mga bata, ani Ramon, nakatingin sa kawalan. Hindi ko rin alam kung paano ko tatanggapin, pero asawa, kailangan nating maging matatag. Napaiyak si Maritz. Paano, Ramon? Paano kung bumagsak ang lahat ng pinangarap natin? Paano kung... Hindi na niya natuloy ang salita. Napayakap na lamang siya kay Ramon, umaasang doon niya mahahanap ang sagot. Habang iyon ang nangyayari sa baryo, si John ay naglalakad mag-isa sa malamlam na kalsada sa lungsod na kanyang pinagtatrabahuhan. Naririnig niya ang ingay ng trapiko, ang tawanan ng mga taong nakatambay sa gilid at ang tila walang katapusang yabag ng kanyang mga paa. Ngunit sa loob niya, walang ibang ingay kundi ang mga salitang paulit-ulit na bumabalik. Kailangan mo nang sabihin. Kailangan mong maging matapat. Pumasok siya sa maliit na internet cafe. Naupo siya sa harap ng computer at nag-log in sa kanyang email. Nakasulat na doon ang mensahe na matagal na niyang tinatago. Nanay, tatay, patawarin niyo ako. Ngunit ilang beses niyang binura. Ilang beses niyang sinimulan. Ilang beses ding nagdadalawang isip. Hanggang sa lumipas ang ilang oras, nakatulog siya sa harap ng computer, walang malinaw na mensahe ang naipadala. Sa baryo, kinabukasan, dumating ang kapitan. Ramon, Maritz, may kailangan tayong pag-usapan tungkol sa anak ninyo, ani kapitan, seryosong-seryoso ang mukha.
Nagkatinginan ang mag-asawa. Pareho nilang naramdaman na lalong bumigat ang sitwasyon. "Anong ibig mong sabihin, Kap?" tanong ni Ramon. Huminga nang malalim si Kapitan. "May tumawag mula sa abroad, kailangan nating paghandaan kung ano ang maaaring mangyari." Hindi na nakapagsalita pa si Maritz. Naramdaman niyang parang gumuho ang mundo sa kanyang harapan. Habang papalubog ang araw, nakatanaw siya sa bukid, iniisip ang bawat sakripisyo ng kanyang anak. Bakit kailangang may kapalit ang bawat pag-ibig na ibinibigay? Sa malayo, si John ay nagpasya. Kinuha niya ang telepono, tinawagan ang bahay. Nagring. Nagring muli. Hanggang sa sagutin ni Nika, ang boses ng bunsong palaging masigla, ngunit ngayon ay may halong kaba. "Kuya. Kuya John. Namiss ka namin," masayang sabi ng bata. Napaluha si John. Gusto niyang ngumiti, ngunit ang bigat sa dibdib niya ay hindi maalis. "Bunso, pakiusap, tawagin mo si nanay." Mabilis na tinakbo ni Nika ang kusina. "Nanay. Si kuya po nasa telepono." Tumayo si Maritz, nanginginig ang kamay habang inaabot ang telepono. "Anak." "Nanay," mahina at mabigat ang tinig ni John. "Patawarin mo ako kung matagal ko itong itinago, pero kailangan ninyong malaman." Nabitawan ni Maritz ang telepono. Natigilan siya. Nararamdaman niyang unti-unting bumibigat ang kanyang dibdib. "Anak, ano bang sinasabi mo?" Habang nakikinig si Ramon sa tabi, napakuyom siya ng kamao. Alam niyang ito na ang sandaling matagal nilang iniwasan. Huminga nang malalim si John sa kabilang linya. "Nanay, tatay, may sakit ako." Nalaglag ang rosaryo mula sa kamay ni Maritz. Napahawak siya sa dibdib at napaluhod. Samantalang si Ramon ay mabilis siyang sinalo, pilit na pinapakalma ang asawa. "Anong ibig mong sabihin, anak? Anong sakit?" Nanginginig ang tinig ni Ramon. Tahimik si John sa kabilang linya. Tanging hikbi at paghinga lang ang maririnig. "Anak, sumagot ka," sigaw ni Ramon, nangingilid na rin ang luha. Sa wakas, bumulong si John. "Stage 3 na po, wala na raw akong ganong oras." Parang gumuho ang buong mundo ni Ramon at Maritz. Walang naririnig kundi ang sariling pagtibok ng kanilang puso. Walang salita ang makakapantay sa bigat ng sandaling iyon. Sa likod ng pinto, nakikinig si Liza. Hawak niya si Nika, mahigpit, para hindi marinig ng bata ang lahat ng nangyayari. Ngunit siya mismo ay hindi mapigilan ang pag-iyak. Sa kabilang linya, nagsalita ulit si John. "Nanay, tatay, gusto ko pong umuwi. Gusto ko pong makita kayong lahat bago pa man mahuli ang lahat." Sa baryo, tuluyang bumuhos ang ulan. Parang nakikiisa sa bigat ng kanilang nararamdaman. Sa ilalim ng ulan, nakatanaw si Ramon sa malayo. Iniisip kung paano haharapin ang panibagong unos na dumating sa kanilang pamilya. At sa gitna ng katahimikan, tanging isang tanong lang ang kumakain sa kanilang mga isipan. Paano kung hindi na sila muling magkita? Nasa sala pa rin si Maritz, nanginginig ang mga kamay habang mahigpit na hawak ang telepono. Si Ramon, tahimik na nakatayo sa tabi, pinipigilan ang sariling lumuha, ngunit hindi na niya kayang itago ang bigat ng damdamin. Sa kabilang linya, naroon si John, pilit na pinatatag ang boses, kahit ramdam niyang unti-unti nang nawawala ang lakas niya. "Nanay, Tatay, pasensya na kung ngayon ko lang sinabi. Ayaw kong maging pabigat. Gusto ko lang maalala niyo na mahal ko kayo. Umiyak si Maritz, halos hindi na makahinga. Anak, walang kahit anong bigat ang mas mahalaga kaysa sayo. Dapat sinabi mo agad, John, dapat noon pa. Nagpikit ng mata si John, pinipigilan ang luha. Natakot po ako, nanay. Natakot akong baka hindi ko na matupad ang mga pangarap niyo para sa akin. Natakot akong baka mawala ako nang wala man lang akong naibigay. Humawak sa balikat si Ramon, hawak-hawak ang asawa, habang siya mismo'y pinipilit maging matatag. Anak, wala nang mas mahalaga kaysa sa oras na kasama ka namin. Ang perang ipinapadala mo, ang sakripisyong ginagawa mo, lahat yon wala nang halaga kung hindi ka namin makikita ulit. Tahimik. Tanging mga hikbi at malalim na paghinga ang naririnig. Sa sulok ng bahay, si Liza ay umiyak ng tahimik habang niyayakap si Nika. Nararamdaman niya ang bigat ng bawat salitang lumalabas sa telepono, kahit pilit niyang ikinukubli ito sa nakababatang kapatid. Kinabukasan, maagang nagtungo si Ramon sa bayan. Nakipag-ugnayan siya kay Kapitan at sa mga kamag-anak upang paghandaan ang pag-uwi ni John. Walang sinayang na oras, lahat ay kumilos, lahat ay nag-ambagan, lahat ay nag-alay ng tulong. Habang si Maritz, araw-araw, walang tigil na nagdarasal sa simbahan. Nag-alay ng kandila, humihingi ng milagro, at inaasam na sana'y makarating pa ang kanyang anak bago tuluyang maglaho ang oras. Sa malayo, si John ay nakaupo sa eroplano. Mahigpit niyang hawak ang maliit na bag na puno ng gamot at ilang gamit. Tinitigan niyang muli ang larawan ng kanyang pamilya. Sa likod ng ngiti niya sa larawan, dama niya ang tunay na dahilan kung bakit siya umuwi, hindi upang magdala ng pera, hindi upang ipagmalaki ang kanyang sakripisyo, kundi upang maranasan muli ang init na yakap ng kanyang pamilya. Sa baryo, naghahanda ang lahat. Si Nika, tuwang-tuwa, abala sa pagguhit ng "Welcome Home Kuya" sa maliit na karton. Hindi niya alam ang buong kwento, pero dama niya na may espesyal na mangyayari. Si Liza naman ay nagluluto ng paboritong ulam ni John, adobo at sinigang na baboy. Pinipigilan niya ang sariling lumuha habang hinahalo ang sabaw, iniisip na baka ito ang huling beses na matitikman ng kanyang kuya ang luto nila sa bahay. At si Ramon, tahimik na nakatayo sa harap ng pintuan, naghihintay. Sa bawat saglit na lumilipas, nararamdaman niyang lumalapit na ang oras na muling pagkikita. Hanggang sa dumating ang araw ng pag-uwi. Nasa terminal sila, sabik at sabay-sabay na nakatanaw. At nang makita nila si John, payat, mahina, ngunit may ngiti sa kanyang mukha, sabay-sabay silang napaiyak. Tumakbo si Nika at mahigpit na niyakap ang kanyang kuya. "Kuya, ang tagal mong nawala." Halik at yakap ang tanging naging tugon ni John, dahil wala nang salitang sapat para ipaliwanag ang lahat. Si Liza, si Ramon, at si Maritz, sabay-sabay siyang niyakap. Walang pakialam sa mga taong nasa paligid.
Sa sandaling iyon, sila lang ang mahalaga. Sa gitna ng lahat ng sakit, lahat ng pangamba, at lahat ng takot, isang katotohanan ang nagningning. Na kahit anong pagkawalay, kahit anong sakit, kahit gaano pa kabigat ang unos, ang pag-ibig ng pamilya ay siyang pinakamatibay na sandigan. At sa hapagkainan ng gabing iyon, muling napuno ng tawanan at luha ang upuang dati bakante. Muling nabuhay ang tahanan, kahit pa alam nilang ang bawat araw ay maaaring huling pagkakataon. Ngunit sa bawat tingin nila kay John, isa lang ang malinaw. Na ang pag-ibig ng pamilya, kailanman, hindi kayang talunin ng kahit anong pagkawalay. Sa mga sumunod na linggo, naging payapa ang baryo. Bawat umaga, sabay-sabay silang nag-almusal. Si John, kahit mahina, pilit na nakikihalubilo, tinatandaan ang bawat halakhak ng kanyang mga kapatid, ang bawat ngiti ni nanay at ang tahimik na lakas ni tatay. Sa hapon, nakaupo siya sa ilalim ng punong mangga, kasama si Ramon at Maritz. Pinagmamasdan nila ang mga batang naglalaro sa kalsada, at sa bawat tawanan ay ramdam nila ang buhay na nagpapatuloy. Minsan, nakatingin si John sa langit, mahina ngunit kontento. "Nanay, Tatay, salamat dahil kahit saan man ako napadpad, dito pa rin ang pinakamasarap umuwi." Napaluha si Maritz, ngunit ngumiti. "Anak, tandaan mo, kahit anong mangyari, hindi ka nawala sa amin. Lagi kang nandito." At sabay nilang idinantay ang kanilang mga kamay sa dibdib, kung saan tumitibok ang puso, kung saan nakatago ang tunay na tahanan. Sa katahimikan ng gabi, muling napuno ng init at pagkakaisa ang kanilang tahanan. At kahit may pangambang dala ang hinaharap, nagpatuloy silang huminga na magkasama, nagmamahalan ng buo. Dahil sa huli, hindi ang oras ang mahalaga, kundi ang pag-ibig na iniwan at patuloy na binubuhay ng isang pamilya. Sa likod ng lahat ng pagkawalay,